Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, for today's video mga buddy, ay merong nag-request sa atin na mag-content daw ako. Ayan, dito. Story time kaya next buddy kung paano ka nagsimula. So, it's a story ko sa inyo mga buddy kung paano ko tayo nagsimula at kung anong year and then ano yung progression natin before tayo yung nag-start tayo hanggang ngayon to 2024. So ano yung mga improvement natin dito sa Guppy Farm. Bago naging Guppy Farm, hindi muna naging Guppy Farm kasi nag-start lang tayo sa maliit na breeding setup mga buddy. So papakita natin mamaya yung mga picture, yung progression natin from 2018 until 2024. So tara, simulan na natin mga buddy. Let's go! So dito tayo nagsimula mga buddy noong 2017, yung pagkababa ko ng barko mga buddy. Ito yung pinakauna kong setup. So nagsimula lang ako sa dalawang aquarium hanggang naging siyam na aquarium mga buddy. And then dito na rin ako nagbe-breed and nag-groom ng isda para show. Ayan, tapos forward tayo. So eto naman yung ating first sali sa Guppy Actual Show mga buddy. Ayan, so hindi ko pa alam yung mga category niyan mga buddy. And sumali lang kami dahil gusto na yung maka-experience ng Guppy Actual Show. And then, yun na nga, nag-champion tayo sa Red Lace Snake Skin. Ayan yung trophy. So unang sabak pa lang, champion na agad mga buddy. And then, ayun na nga, nagsunod-sunod na yung panalo natin mga buddy sa mga Guppy Actual Show dito sa Davao. And ayan yung mga picture natin na sumali tayo sa mga Guppy Actual Show. Ayan mga buddy, o champion tayo dyan. And then dito rin, champion tayo sa I think GCP 2 na show nung 2018. And dito naman is DGC na Guppy Actual Show. Nag-champion din tayo mga buddy. And then dito sa Backyardigans, hindi ko na matandaan kung anong year to, pero ayan na nga, nagsunod-sunod yung panalo natin sa Guppy. Tapos nag-start na tayo sa pagplanggana setup mga buddy. Nag-start lang tayo sa isa. Tapos nadagdagan ng dalawa. So naging tatlo mga buddy. So fast forward tayo sa 2019 mga buddy. So nadagdagan na yung setup natin. Naging planggana setup na dito sa baba ng bahay namin. And then ito na. Dumami na yung planggana natin kasi nakakabenta naman tayo ng isda kahit papano.
And then, dadagdagan pa yan mga buddy ng styro setup. Ayan. So nakikita nyo, yung styro natin, lalagyan natin ng plastic kasi nagli-leak. So hindi pa tayo marunong yan na maglagay ng semento. So ayan, napakasimple lang yung setup natin sa 2019. And then, yung mga nadagdagan din yung aquarium natin na setup. So parami ng parami na yung ating planggana setup mga buddy noong 2019. And ito yung bago natin nung 2019. Meron na tayong 12 by 8 na mga tank. So hindi talaga yan shortcut mga buddy. Padahan-dahan yung pagbili natin ng mga aquarium hanggang sa nakabuo tayo ng maraming setup. And then, nag-stop din tayo nung 2020 mga buddy kasi kailangan natin na alagaan si Papa kasi nagkasakit nga siya dyan mga buddy. And always kami napupunta sa ospital. So hindi ko na naalagaan yung isda ko. Kaya nag-stop ako nung 2020 and then same year din namatay si Papa. So nung bumalik ako mga buddy. So nung bumalik ako nung 2020 mga buddy is kasagsagan ng pandemic, and then binuo ko tong Davao Magna Daphnia Farm mga buddy. And lumakas naman ito mga buddy and maraming nag-order sa atin ng mga Daphnia na culture. Ayan mga buddy. So dyan ako nakakaipon ng pangbili natin ng setup. And then yung mga pangbili natin ng mga bagong strain ng guppy. So dyan natin kinukuha sa pagbenta ng Magna Daphnia. So same year 2020, sumubok din tayo gumawa ng feeds mga buddy. And then dyan nabuo yung Buraot Feeds noong 2020 mga buddy. And hanggang ngayon is still ginagamit pa rin natin yung feeds na yan mga buddy. Yan yung gamit natin sa farm ngayon, sa pinapakain natin mga isda. So fast forward tayo sa 2021 mga buddy, December. So dito natin nabuo yung Farm 1 sa may downtown mga buddy, and kailangan natin ilipat yung mga ibang gamit. And then dito na rin nadagdagan yung setup natin mga buddy. So dito na siya dumami ng dumami yung ating lalagyan. And then dito natin tayo nag-focus sa pagbenta ng guppies sa mga buyer natin, sa mga kabady natin na nagso-support sa ating YouTube channel. So ayan, nadagdagan na ng dagdagan yung ating setup nung 2021 until 2023 mga buddy. So ayan yung first quarter ng 2023. Tapos dyan na din nabuo yung Team Buraot mga buddy. Ayan, para sumabak sa mga Guppy Actual Show and online show. Yan yung mga kaibigan natin na nakasama natin sa Team Buraot. So ayan mga buddy.
Hanggang ngayon yan mga buddy, napaka-solid pa rin ng Team Buraot. Tapos noong 2023 mga buddy, same year is kailangan na naming umalis dito sa area na to mga buddy kasi gagamitin na ng may-ari yung lugar. Kaya napilitan kaming lumipat kasi di-demolish na yung lugar. Ayan mga buddy, kung nakikita nyo, wasak na wasak yung mga setup. Ayan, isa-isa na naming dinadala or inaayos kasi kailangan na naming lisanin yung lugar, yung Farm 1. So matagal-tagal tayo ditong nag-farming mga buddy and kailangan na natin lumipat kasi gagamitin na yung lugar ng may-ari. Tapos ito na mga buddy, nung December 2023 is sinimulan na natin yung farm number 2 dito sa bahay. And then ayan na yung setup natin mga buddy. Gumawa tayo ng cement pan. So sobrang laki ng gastos natin dito mga buddy kasi napaka-solid ng ginawa nating concrete pan. Kung nakikita niyo mga buddy, 16 pieces na mga cement pan dyan pa lang na side mga buddy. And malalaki yung nilagay natin na concrete pan. Kung nakikita niyo mga buddy, pati yung bubong is inayos din natin para hindi mabasa yung ating mga isda. And safe sila sa ulan. So ayan, tapos na. Dito na side is na fix na yung kuan. Pero hindi pa dyan nagtatapos mga buddy kasi naglilik pa yan. Inayos natin. Then dito din sa kabilang side is gumawa din tayo ng patungan ng black box. So ayan, pinaayos din natin yung bubong mga buddy. So ayan, binaklas lahat. So ayan ako mga buddy oh. So hindi ko na alam kung paano kukunin yung panggastos dyan. <laughs> And maswerte pa rin tayo kasi nakakabenta tayo ng isda. And ayan na nga, nabuo na yung ating bubong mga buddy and solid na solid yung nilagay natin. So fast forward tayo sa 2024 mga buddy. So ito na yung current setup natin dito sa farm number 2. Ayan, tapos na yung setup natin mga buddy and ayos na natin yung mga tank. And lahat yan is mayroon ng lamang isda. At ito yung mga grooming tanks natin. Ayan, napaka-solid. Ito na yung bago nating setup din ng 12x8 grooming tank din. Then dito yung mga breeding side natin mga buddy and grow outs. Ayan yung setup natin mga buddy. So maraming maraming salamat mga buddy no, sa pagsuporta sa ating Guppy Farm. Kung di dahil sa inyo mga buddy is paniguradong nag-close na rin kami, pero maswerte pa rin tayo kasi maraming nagtitiwala sa atin sa Unli Guppies Farm. And then binibigay talaga namin yung pinaka best quality namin na isda para sa inyong mga buddy, and tuloy-tuloy yan.
Hanggang sa hindi na namin kaya mag-alaga ng isda. Pero sa ngayon na kaya pa namin, ituloy natin yan mga buddy na mag-produce ng mga quality fishes na guppies. And then, yun lang mga buddy. Maraming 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 salamat sa inyo. So yun lang. Bye. Fish out, bruh.